Ana ng mga leader ng Kamara ang plano umanong buwagin ng Senado sa isinusulong na charter change sa pamamagitan ng People's Initiative. Kasunod nito, nananawagan naman ang mga kongresista na maging mahinahon ang mga senador hinggil dito. Ang buong ulat ire-report ni Peter Marie.
Tiniyak ng mga leader ng House of Representatives na wala silang plano na buwagin ang Senado sa kanilang isinusulong na pag-amyenda sa mga economic provisions ng konstitusyon. Inihayag nito nina Representative Jack Duavit, Deputy Speaker at Ilocos Sur Representative Kristine Singson Meehan, Senior Deputy Speaker at Pampanga Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. at Bataan Representative Albert Garcia. Sabi ni Gonzales, hindi kasama ang political amendment sa isinusulong ng Kamara. Apela naman ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers sa mga senador, maging mahinahon at pairalin ang kahalagahan ng pagkakaroon ng parliamentary courtesy sa pagitan ng Senado at Kamara. Kasabay nito ay muling binigyan diin ng mga leader ng Kamara na handa silang tanggapin kung ano ang gusto ng mga senador para maisakatuparan ang pagreporma sa saligang batas na layuning mas maging malaya ang pagnenegosyo sa bansa ng mga dayuhang mamumuhunan. Kanilang giit, kailangan itong maisakatuparan para madagdagan ang mga mapapasukang trabaho at kabuhayan ng mga Pilipino. Kasabay nito ay tiniyak ng mga leader ng Kamara na hindi matitinag ang kanilang suporta sa liderato ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, gayon din sa Resolution of Both Houses No. 6 ng Senado na naglalayong amyendahan ang economic provision ng konstitusyon. Ako si Peter Marie para sa Kwentong Politiko.